Hello, nice people! Welcome to our channel, Mommy Isa and Isaac Vlog. For today's video, guys, nandito ako sa Magsaysay Park dahil nagsisimula na ang mga Dabawenyos na i-celebrate ang taunang Kadayawan Festival. Isa sa mga highlight ng Kadayawan ay ang 11 tribes ng Davao City. Yummy durian! Kilala ang Davao bilang durian capital ng Pilipinas. Sikat sa prutas nitong durian. Ang durian ng Davao ay malalim na nakatanim sa kultura, ekonomiya at pagkakakilanlan ng lungsod. Ang Davao Region produce approximately 78% of the country. Durian, known for its strong aroma, creamy texture, and rich taste. Ika nga, smell like hell but taste like heaven. Habang umiikot tayo sa Magsaysay Park, tuloy muna natin ang ating kwentuhan. Kilala ang Davao City sa makulay nitong kultura. Partikular na ang 11 tribes o 11 tribo na tinatawag itong tahanan. Ang mga tribong ito ay isang mahalagang bahagi ng pagkakakilanlan ng lungsod at ipinagdiwang sa taunang Kadayawan Festival. Kasama sa tribo ang mga grupong Moro at Lumad na nagpapakita ng mayamang pagkakaiba-iba ng relihiyon. Moro tribes, Tausug, Maguindanaon, Iranun, Kagan, Maranao at Sama. Lumad tribes, Klata, Ata, Ubo Manubo, Matigsalog at Tagabawa. Ang tribal village ay makikita sa Magsaysay Park, katulad ng sinasabi ko kanina. Ang Magsaysay Park ay ang unang park ng Davao City. May isang nakalaang espasyo kung saan matututo at maranasan ng mga bisita ang kultura at ang tradisyon ng 11 tribo. Nagtatampok ng mga tradisyonal na bahay, crafts and artistry, nagpapakita ng pagkain, kanta at sayaw ng mga tribo. Ang Kadayawan Festival mismo ay isang buwang selebrasyon na nagtatampok sa pagkakaisa at mayamang pamana ng 11 tribo. Kabilang sa mga kaganapan, ang mga street parade tulad ng indak-indakan sa dalan, float and floral parade, traditional na mga laro.
Alam niyo ba guys, na ang tatay o ama ng Davao na walang iba si former President Rodrigo Roa Duterte, kahit nandun siya sa The Hague, Netherlands, hindi pa rin siya nakalimot sa Kadayawan sa Davao. Siya ay naghabilin kay Vice President Sara Duterte na kailangang maglipay, magsadya ang mga Davaoenyo para sa Kadayawan sa Davao. Isa sa mga dahilan kung bakit minahal ng mga Davaoeños ang isang Duterte dahil sa pagiging patas o pantay-pantay, lumad ka man, Muslim o Kristiyano, mayaman o mahirap, dapat lahat ay pantay-pantay. Ika nga, walang diskriminasyon. Dahil lahat ng kultura, magkaiba man ito, ay pantay-pantay at mahalaga sa lipunan. Masyado na ba tayong seryoso dyan mga be? <laughs> Sige na nga, tuloy-tuloy ko pa ang aking pag-ikot dito sa Magsaysay Park. Sa oras na ito ay masyado pa talagang maaga. Ika nga udtong tutok o mag alas 12 pa. Mas bibo dito pagdating ng hapon, maraming tao at syempre makikita mo ang iba't ibang kultura kagaya ng sayaw ng mga tribo. At syempre, maraming magbubukas na mga nagtitinda kagaya ng pagkain, souvenirs at iba pa. Sa hindi pa nakapag-subscribe ng aming channel, baka naman palambing. Pakiclick na rin ang bell button para updated kayo pag may mga bago ako. Marami pong salamat sa panonood nyo ng aming mga video. Mabuhay Davao, mabuhay Pilipinas. Ciao!
Kaya straight lang.
Whoa, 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 whoa. On fire.